Hindi kita pahuli!
O bakit ka ba?
Sapat ka na, sapat ka na.
Lahat ng bangketa dapat hindi.
Oo! Hindi na kami turuan!
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Pero ito, kahit kayo eh. Sumisikip ang daan dito.
Araw-araw naman kayo bumalik sir. Wala namang problema doon eh. Wala nakikita, gusto niya eh.
Ayan. Ayan, pwede nyo na yan.
Sabi niya,
Oo.
Kahit araw-araw naman kayo bumalik, wala namang problema. Araw-araw nyo. Bakit yan? Ito kinuha nyo, may problema.
Rajib, mga bunganga na lang.
Ha?
Mga bunganga na lang.
May problema ba?
Meron daw sir, kasi araw-araw, kahit araw-araw yung wala namang problema eh. Kasi saan kukuha ang pangalan ng mga tao? Oh, bawal, alam namin.
Yun naman pala eh. Kami nagtatrabaho lang dito, ha?
Kami rin yung nagtatrabaho.
Oh, pero huwag sa bawal.
Bakit hindi nyo kinuha yan?
Ha? Hindi nyo kinuha yan? Anong hindi nyo kinuha?
Ayun yung kabila.
Ay, di kukunin ko yan.
Oo.
Eh, akala ko sa inyo yan eh. Oh.
Isip mo pati yung kabila.
Oh, sige, sige, kukunin namin yan. Eh, mag-alala.
Kasi sila eh, bakit
Kunin mo. Ang tao, ang tao, ang tao.
Linisin niyo lang ang bangketa kung gusto niyo bangketa.
Huwag niyo kami turuan. Oh, yun naman pala eh. Oh.
Dapat lahat ng bangketa kung gusto niyo.
Oh, huwag niyo kaming turuan. Okay? Oh.
Eh, ano trabaho pinasok mo, di ba? Magputok?
Ano?
Ano trabaho inuto sa'yo?
Na ano?
Ano ba ano matay? Kanina ka ba?
Ha? Kunin mo nga yung pulis. Hindi kita pahuli.
O bakit ka ba?
Eh, sapat ka na, sapat ka na. Ha? Sapat ka na, sapat eh.
Sasaktan lang! Sasaktan! Oo, huwag kayo mananakit! Hindi ako magano kay kala nyo, nakakalitin yung tao!
Nasaan yung tao?
Ayun nga, sir.
Kunin mo yung pulis dito.
Ay, naghahanap pa yung tao.
Pakuha mo yung pulis dito.
Oo, kaya lahat, kailangan lahat, bakit hindi kinukuha?
Lahat ng bangketa dapat hindi.
Oo! Huwag na kami turuan!
Para patas, wala man naman.
Eh, kunin niyo!
Ayan ang ibibigay niyo.
Yan, basagin yan!
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo.
Basagin yan!
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo. Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo. Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo. Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo.
Kuha
Bili na po kayo ng tilapiyang Batangas, 100 lang ang kilo.
Ocho!
Kaya, muna kayo dyan, eh. Ay, patungan ko ninyo na yan.
Namatay yung GoPro ko sa init.
Ano wala sa kalsada? Ha? Ano ba ito? Pag-aari ba ninyo? Pag-aari ba ninyo to? Iyan, pag-aari ba ninyo? O yun naman pala eh.
Pag-aari namin yung bakal.
Nasa bangketa kayo, nasa kalye kayo. Sumunod na lang tayo. Tulungan nyo na ang gobyerno. Hindi yung puro kayo turo na turo eh.
Tuloy ka muna dyan.
Oy! Oy! Sige na, doon na kayo!
Uy, alisin mo kasi
Alis na kayo dyan, oy!
Eto, matadakdak itong mga ito eh, ha? Baka
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Hindi na lang magtulungan dito.
Sige, hakutin lahat yan. Dapat alisin nyo na muna yan. Kasi kaso balikan, hakutin nyo lahat.
Eh, Mariosep, pabalik-balik na lang tayo dito.
Nakaharang ka dito eh. Bangketa to. Nakaharang kayo.
Sabihin ninyo, kami na po, kami na po. Pag-alis namin, binabalik nyo. Ano ba? Naglolokohan tayo?
Kayo may sabi niya, hindi naman kami.
Ayun na nga eh. Sinasabi ko sa inyo eh. Oh.
Kayo may sabi niya,
Reklamo kayo ng reklamo, kayo mismo. Nandyan.
Gamit ng putol yan.
Oh. May permit ba tayo dyan?
Wala nga.
Oh, yun na nga, naghahanap buhay tayo. Oh, pero trabaho itong ginagawa namin. Puro kayo ano eh.
Nasa ano lang kayo, nasa
Oh, ha? Oh, linisin natin ha. Tulungan natin ang barangay. Tingnan, para tayong masukal dito. Oh, sasabihin ninyo, ano tayo dito? Ano? Dugyot? Oh, sasabihin nyo, ako nagsabi niya, pero nakikita ko. Wala naman tayong dapat anuhin dito. Ayusin nyo lang ang sarili dito. Magkakadenggi pa tayo. Hindi pa kayo naaawa sa mga bata? Yung mga basura, tingnan yung mga basura. Nililinis nyo ba? Inaantay nyo pa ang gobyerno kumilos eh. Tapat ninyo, linisin ninyo. Ha?
Wala ka na hanap buhay, wala ka na.
Wala naman masama maghanap buhay. Pero linisin nyo yung lugar ninyo.
Uy! Wala!
Reklamo. Ano? Okay na?
Okay na, sir.
Ay na! Lima ba? Gaga. <laughs> Okay, kwarta. Wala akong dala. Yeah!
Oo.
Ay, dito na nga yan.
Ate Jing, abot mo nga, Ate Jing. Ako kuya, chocolate po.
O, bukas babalik kami ha. Sana malinis parati ito. Oh. Ano to? Ano to? Basura?
Lang ho yan.
Eh, nilalagay dyan. Ba't hindi naman ilagay dyan sa ano? Ayos mo yung pag ano.
Lumo to.
Parehas naman po, nilinis naman ba?
Hoy! Hoy!
Wala, nilinis naman.
Maraming salamat sa inyo. Napakaganda. Ang linis, parang ako lang ito. Ang ganda, oh. Thank you, ha. Sana yung mga ganito, wag na natin. Ha? Alam, huwag na lagay dito, ha. Yung mga ano nyo dito, ha.
Hey! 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 Ay, sige na.
Kukunin
Ang galing na agad po.
Ayun, tricycle yan. Ayusin mo na.
Salamat, PDO.